Nakabulagta at duguan ang dalawang lalaking ito matapos silang pagbabarilin sa isang bahay sa Barangay Bulanao, Tabuk City, Kalinga, pasado alas 2:30 ng madaling araw nung Sabado, November 15. Ang biktima ay isang lalaki na mula sa Pinukpok, Kalinga at kanyang kasamang lalaki na mula naman sa Tabuk City, Kalinga.
Natin, ito ay nagiinuman sila. So, may isang Honda XRM na linapitan sila at gunpoint, kinuha yung tatlong cellphone nila at yung amount na 4,000 pesos. After which, yung mga biktima natin na hindi na makapagbigay, yung isang suspect ay pinutukan sila.
Tinamaan ang isang biktima sa kanyang ulo at ang isa naman ay sa kanyang dibdib. Agad sumibat ang dalawang suspect sakay ng motorsiklo.
Ang mga suspect ay dalawang two unidentified na nakabonete na wearing caps.
Isang hot pursuit operation ang ikinasa ng mga otoridad pero hindi na naabutan pa ang mga suspect. Sa ngayon ay may mga persons of interest na ang mga pulis sa likod ng pamamaslang.
Ay parang onsehan ito sa droga ang nangyari. Onsehan ito na hindi ata nakapagbigay ng itong dalawa na biktima dahil alam naman natin itong dalawang biktima ay yung isa ay dating nakulong ata dahil sa kaso ng carnapping. So ito ay at identified din sila. Identified din sila na gumagamit ng pinagbabawal na gamot. So yun po yung nakikita na.
Tiniyak naman ng PNP na isolated case lamang ang nangyari at nananatiling payapa ang Tabuk City, Kalinga. Cesar Galasi, RNG News.